Yun mga ka-all goods, ngayong araw nga to ay sobrang excited ko. Dahil nga ngayon nga darating yung kapatid ko galing ibang bansa. Siyempre, na-miss ko siya. Almost 2 years din siyang hindi nakauwi ng Pilipinas. Kaya naman, isusurprise ko siya ngayon. Meron kasi ako mga ka-all goods nakitang post niya na video na kung saan nga ay nagbabasta siya ng mga bagahe niya. At nabanggit niya doon yung RedHorse. Mukhang miss na miss na nga niya yung RedHorse. Kaya naman naisip ko, what if painumin ko siya ng RedHorse? Kaya pumunta na ako sa tindahan para bumili ng RedHorse at doon ko mismo siya patatagayin sa airport para matuwa naman siya. Siyempre, sigurado ako may pasalubong sa akin yun. Mga ka-all goods, labas tayo, bili tayo. Wala kasi sa Japan nun, siyempre, namiss niya na yun. Bili tayo RedHorse. Kaya may RedHorse kayo? 500 lang. Yung nakabote, kuya. Ano ko na lang, deposit ko na lang. Tapos meron kayong happy. Yun, meron. Yun na yung pulutan. Happy, kuya, dalawa. Yun, ayos mga ka-all goods, nakabili na kami. Ayan, mga kasabwat ko, pinsan ko, si Daniel, tsaka si Noah. Ano sa palagay nyo, okay ba yung surprise natin kay Ate LA?
Okay po. All goods.
Ayun, ayos. Okay mga ka-all goods, on the way na kami sa airport. Nasaan yung mga epektos natin dyan? Baka makalimutan. Yun. Ayos. Mga ka-all goods, nandito na kami sa airport. Waiting lang kami ng pinsan ko kasi alas 5 pa naman yung labas ng kapatid ko. Kaya lakad-lakad muna kami dito. Excited na kami pagdating ni Utol. Ayan ang kapatid ko guys, LATV. Ayan. Ang Elias ng Japan. Ayan guys, nandyan na siya. Pero sa labas natin siya paiinumin.
Ano pala?
Dahil alam ko na mismo to eh. Kaya patatagayin kita.
Di pa red.
Siyempre, meron niyang kasamang pulutan.
Hindi man lang binuksan agad.
Teka lang, ay paano ba to? Ayan. Yeah.
Uhaw na uhaw lang.
Oo. Siyempre, meron niyang kasamang pulutan. Para mas ano, happy ka.
Happy with RedHorse.
All goods. Okay, okay. Sige.
Iniinom lang ah.
Sige, sige. Teka, teka.
Wala pa. Hindi pa ako nakakain ng Happy Peanut. Grabe naman kayo.
O, kuha na mo, kuha na mo pa.
Happy Peanut ko.
Niyo agad.
Akin na yan, hawang. Eh, yung Happy Peanut, magpapulos.
Ah.
<laughs> Mapait, hindi malamig.
<laughs>
<laughs> Sabi kasi hawakan mo, hindi na malamig. Hindi malamig, dapat hindi man lang nagpabaon si Tita Jenny ng yelo.
Teka, patawagin mo si Kuya.
Uhaw na uhaw lang ako eh.
Mamaya ano, baby.